Nakadisi ba hukay na? Wagati kay pagkasayuha, tapos imong tirahan.
Baka wa ka na hilantan, basin nadaot ka kay kawatan kag rambutan. Baka kabalo na kang up. Ang imong gusto, imong ito gi up up. Kaya
Huminga. Pero huwag kang mag-alala kung totoong mangyari sa inyo yan. Nandito lang ako handa
Pilo mo mati, di ra ko tumuguwang. Naa lagi kay bars, wa man po kay damang. Doot, ipadulot, gawas sulod, gawas sulod, bangala kong ibot, mura ka gi, lupot.
Patay ni Seaman sa Seaman, nakasiang hukukil dismisa ang Israt, piling siyan, si ni Korean.
Undangin na na imong style. Imong pagkapusi, dili matabunan sa imong pagkahigahi. Nag-hire na lang gani kag tulo ka bodyguard.
Sensitibo kag dako. Araya imong tribo pero dili Islam imong dugo.
Master Jet. Kaysa imong gina-imagine pag mag-masturbate.
Ang panis karon boy kay imong kalaban ron ang andam. Ang buang ng black pa sa FB kabaklaan ng galawan. Anong ng black man kabay? Kay maulaw siya ipakita.
Dili sa panginambog pero kada speech naay makurat o kung hindi mo palag. Mulahutay sinuwatay niya sa jampet kay mulag.
Hindi para sa pera. Respeto, pakisama, talento,
Kay bisag karon, mutanaw ko gikan sa imong liog, padulong sa imong tuhod. Bro, kay nahinay naman kag puro.
Bisag unsa pa ka kabaguhan sa battle, nagpabilin akong sulat nga solid, tawaga ko gastador kay wala sa kunahuna ang magtipid.
Di ba sa ulo makalaban? Nga na kay ice pick nakatapad pero wa ka na sa
Pagka, pero abi ni mo Joe, akong utok kalatagaw basta makado. Speaking of
Akong linya, Paradox, bisag unsa pa ni kalakas, biyaan ko ni sakal mo ayaw pagsinagal kay akong pangalan pangbanal, basig makapangyawa ka, kay madunggan ako nimo sa ka demonyo mo tukar.
Sa wakas! Niabot na gyud akong ginahulat nga parcel. Paradox, karon pa man nimo gipa-deliver?
Siya daw si Limino. Sawa nakabalo dili na niya kabattle ng Spacer. Ikaw si Limino, sus mura kag natulog imong brother. Ikaw si Limino, mura
Kabalo paminawan sunata aron ka makabalo.
Saragos manok na lang nga bakuhan diris bukid na naay gusto nga kabuto na gusto na maabot pero
Kadtong mga panghitabo, importante gidasig ta sa problema, wa pa na pasalamat.
Konyo, ako naman tong si Tanga na agad naniwala at nagtiwala sa'yo. Walang iya ka, pre. Akala
Walang pag-asa pumuti sa lawak ng lupain, wala akong pag-aari sa aking mga
Gusto ko dun sa walang mga plastic, lahat totoo. Pangako ko sa'yo, walang manggugulo sa ating mundo mapayapa.
At sa lawa ang nagsisigla sa halamang mahiwaga sa baray ng hardin, ang ganda ng tanawin sa taas ng bukirin. Sariwang mga hangin, okay sarap damhin sa pagsibol ng
Bunga sa bundok, sakit na ba'y sakit mangamba saan man.
Sa tigibitbit, kung nagbago na ko ron, dili na mo hit-hit, maunang kadali, alin na pagdali, ako lang kasulti, wala ka gadali, kanang inyong baba, palihog ko.
Pwede maiipit sa mga sakyanan kung pwede na ko silang madatugan kay
Play the music.
Naan ko si Tagbals, ang hari sa vlogger, na pwede yan nga nagpili. Ikaw na ang mo pahinani bay, grabe ka hilason, pangatukan. Ikaw ni Andy Diri, one versus one, ha? Patang ina, ikaw ang mubahala. Taga Mara mapangatukan ang makontra. Sige, grabe ka gahi akong mga amigo. Pero ikaw ang ilado, social media, ang iyang gitirahan. One versus one sa players pangantukan. O sige, karon mangita ko sa imuha, si Spacer, pataas sa'yo ginhawa. Makaya, panimuha, dili na ko kawato ng mic, imuha na po.
Yo, come on. Yeah, Exclusive. Tagbals, I'm Jim Araba in the house, yo. Yo, maminaw ang tanan diri sa atong atubangan, diri sa Valencia, daghan ang mga gwapa, pero ania sa akong likod ang mga kontra, klase-klase dagway nga bisag unsa, ania si Tagbals sikat ni nga vlogger, ania pud kani wala nang ilan nga og vlogger. Spacer, murag balay nga abanganan ang iyang dagway, murag kawatan.
Yeah, grabe kaayos ni karon nga galawan. Grabe ka batak ni ako mga kauban sa among tulo, ako'y kinakagwapuhan. Tanawan ni isa, paminaw sa mo sa akuha kay grabe nig sinuotan ang gisuot niya jersey nga Jordan, pero ang dagway kawatan ni rambutan. Sa iyang kauban, paminaw mong tanan, paminaw mong tanan, kay iyang kauban dako kayo og tiyan. Wala nang dagan sila, purot na nga sakwan. Balos na Spencer, kung kaya nimo ang gahi sa
Grabe daw kuno ang akong mga Kauban, ikaw gani dili gani nimo kaya butan nga mukaon sa inyo. Imo pagyud siyang isaway dako-dako no siya tiyan. Amot lang vlogger man daw ka nganong wala man nimo siya gireplika. Ambot nagdiwang naman gani ka sa inyo ha. Mas dako pa siya sa inyo ang amigo. Grabe ka hilason pilingon gwapo ka kamerite ganita pangita kitang tulo nagingani kangani tanuwa. Amot ang ipardox kanong kita na kontra. Grabe ka hilisan pilingon ka ayo ka gibangga minimo sarap batol nga na unsa. Wala mi mga ngipon. Kami imuha nga ulipon. Grabe kayo ka hilason. Nakaorganas kang gani ka ha. Patagara ka gistorya. Imo pa yung giapil si Tagbals sa una.
Yeah. Ah. Pangit, pangit, yo panlaigit, kani ang mga dagway nga pinakalit, pwede maiipit sa mga sakyanan kung pwede na ko silang madatugan kay akong minagkadako sa ilang tulo. Kaning duha gipang buto ang ulo. Tanawa ng isa, parehami pangag. Tanawa ng isa, grabe ka bangag.
Ayaw kong gamaya sa inyong mga letra kay kamong duwa layo ra kay sa kuha. So wala kabalo karon. Ako na pinakagahi sa Bukidnon. Yeah, ta, ta, yeah. Tabagali. Mo nang ikaw, kung ikaw dako, kung banatan di ka do, ayaw ko kasuko.
Yo, yo, pwede balik ang beat? Pwede balik ang beat? Yo, dili daw ko no kisaya akong masok ko. Dili daw ko no siya gusto karon ang masok. Kaysa lang kadali murag ikaw man ang nasok ko. Dili mo murag among itablado. Grabe ka dako murag respetado. Karon si Tagbals po di ako adira. Grabe ka hilas, grabe kayo pagpili. Daghan na daw si Ganggat sa social media. Patagara gani ka kay istorya. Basketball player ang gikontra. O karon ako ka diri tiwason. Grabe daw kuno ka kay ako kang bigwason. Wala gani kay ngipon sa imong atubangan. Una gusto sa ako amo atubang. Putang ina, napay dako katiyan. Yawa na sa di ay ka. Wala pa gani kay pambra. Magtagpo pa ka tutoy sa ila. Murag nawalaw ko sa OJ. Sa crowd ko nga ni control. Asa si Paradox sa ko ng gidoldon.
Kung manaway ka sa ako ang forma, ingana na basta ako ang ubirada. Kani di man i muning asinso. Ang itsura mo ang asinso, ang tiyan. Kay dako man kaayo, gusto lang nako na mo respeto sa inyo. Sabay lang ning ako bisag layo ang amoa. Gusto nako malingaw ang mga taga Valencia.
Yeah. Grabe ka batak, gahi kay ni sila bay. Tanawa gud ni gikan manig malay-balay. Tanawang pormahan pirti gyud ka gahi bay. Grabe ka batak, mura gyud siya naka Chicago ball. Ang dagon og igol. Ang puno po nako mura ni og tubol.
Grabe yung tubol, grabe ka.
Ang lawas mura gyud siya og igol. Tanawa ang lawas mura po ni og gasol. Nawalang liog, nawalang liog. Akong balian ni karon akong migo. Pero mangutan ako kung ikaw ba gyud gwapo. Sada kay kag tato, sada kay kag tato, nganong imong dagway mura man nagbuto.
Grabe na ito na. Pataka na siya og istorya. Palihog mo og hilom. Para dili mo mo barak. Grabe ka, hilason ka ni si Haring Tagbals. Grabe daw, kung kani gisabayan ka gyud nimo, wala gani kay Rambra. Pero pag yung dakuha sa apel din mo bra. Putang ina, grabe daw kuno kahilason. Si Spacer ang gikontra ambot kung nabaron. Kay kanina pa kay si Ernie Baron. Kay wala na gani kay ron nga barong og sali. Kay grabe ang istorya, grabe na kahila si Tagbal sa una. Nakagani, naka-vlog sa amuwa. Gusto nimo 1v1 daw kung naunsa. Grabe ka hilason nga. Oh, yon to. Yo na to.
Yeah.
Yo. Ako.
Yeah, yeah.
Yo.
Mo karon nga grabe ko kahilas, wala ni kay gipansin nga bati kay ka og medyas. Grabe, grabe og galawan. Grabe og galawan. Grabe og galawan pag ato ang istoryahan bisan unsay tato ang imong gidekorasyon sa imong lawas. Ang dagway nimo karon mura na og halas. Tanawa lang imong agpa, dito na kaundang naa kay cross. Pero Diyos miyos, naunsa man na ang imong ngipon bay, mura man na nakaon og bombay, mura ikaw babay, ang imong tato bay, mura ra na og kalamunggay.
Yo, what's up? Yo, what's up? Yeah, Lutang. Grabe na kuno siya dahil ason karon iya pa yung gitira ako minsan nga baho ngano ka dili na ngani maparihot grabe ka mapangagkaroon harapan og kawarot. Grabe na ka pulong ano aman day ka baingon mura kag musimba saktisan ka napagani kay seat belt sa inyo ngano man naa kay 45 nga dala. Grabe ka hinason imong sapatos kuha nakadisi ba hukay na. Wagani kay panghugas sa inyo ha. Tapos imong tirahan sa speaker karon no. Grabe ka piling mo vlogger daw kuno siya. Misikat lang gani ka kay daghan kag followers sa imo. Ayaw mo apel-apel kay basig karon tirahan ta mo. Akong ipo ko sa akong istorya pagpuyo diha. Akong ipo ko sa akong istorya kay Dalbags. Hari daw kuno siya sa ilaha. Pero ni hari ra ka tungod sa ilaha. Grabe ka followers niya nyo sa YouTube subscribers. Grabe daw kuno uhang nyo tinagpiso sa Gcash isend ang subscribers. Pero ambot lang kung natingala si Paradox.
Yeah. Okay ra ba ka wa ka nahilantan? Basig nadaot ka kay kawatan kag rambutan. Ang imong mga galawan. Pero lingaw ra ka kung ikaw akong banatan. Pasensya kaayo kay tinuod ka kag ayo. Nakajudan ba ka? Kabalo na kag i-up. Ang imong gusto, imong itlog i-up up. Ayaw, ayaw, wa pa ko nahuman. Wala pa ko nahuman ato pa ng banatan imong itlog nga bugan. Grabe kayo ka kabata. Grabe kayo ka kahip-hop. Sige kag istorya nga gahit ka sa inyo ha. Naka ang imong itlog, grabe kag hurigog. Imong bugog kayo ka sa inyo ha. Abigyo nimo nga ikaw pinakagahi sa inyo ha. Tanawa imong sapatos, pitig yun sa daha. Nangulam ra ka sa imong silingan, klaro ba? Ayaw kasuko. Ayaw kasuko. Ayaw kasuko. Kay di na ko, di na ako. Di na sila. Ayaw kasuko. Grabe ka gwapo imong migo, pero sayang ang tato. Sayang ang tato. Sayang ang tato. Sayang ang tato.
Salamat mga gihay, bye. Salamat kayo. Hey! Ano? Naman na ato ang event bay. Salamat kayo. Gitagaan pa itong gamay nga extension.
Sayang ang tato. Oy, agaruli. Ikaw na, agaruli.
Spacer, Jimar, o Tagbals. Para sa inyo, akin sa nidaog, Spacer, Jimar, o Tagbals. Isa nidaog. Oh, isingit ninyo kung sa paminaw niyo daog si Spacer.
Same, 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 same.
Oh, sama ko na kay
Jemar Tagbals. Kinsa man sa ingon nga mo Tagbals ato?
Same, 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 same.
Ayan, ihatag na talaga Tagbals din Under Armour.
Tagbals! Tagbals! Eh, soko! Soko!
Ayan, dirita sa mga artist, picture ta dirita tanan, maghatag ng certificate diri na lang. Mana atong event, salamat kayo sa dinay nga gitagan mga extension.